True love? It doesn't exist. Only fool people who believes that love is the most powerful thing in life. Yan ang pananaw ng pilotong si Khalil patungkol sa pag-ibig. Kahit kailan ay wala siyang siniseryosong babae at ang tingin niya sa mga babae ay mga manloloko at hindi mapagkakatiwalaan. Katulad na lamang ng kanyang ina, ni minsan ay hindi niya hinangad na magkaroon ng kaugnayan sa kahit sinong babae dahil para sa kanya ay wala naman siyang mapapala sa mga iyon kung hindi sakit ng ulo at gastos lamang. Ayaw niyang magaya sa kanyang amang ilang beses nang naghabol sa kanyang ina para lang hindi ito iwanan. Pakiramdam niya ay mga mukhang pera ang mga babae at kapag wala ng pera siyang maibibigay rito ay maghahanap na ito ng iba pamalit sa kanya. Masyadong suplado si Khalil sa kahit sinong babae. Hindi niya hinahayaang makalapit sa kanya ang mga ito. Kahit ilang beses pang pakiusapan ng ama nito na mag-asawa na at bigyan siya ng apo, ay hindi nito pinapakinggan sa kadahilanang ayaw niyang makahawak ni isang babae sa mundo. Simula pagkabata ay hindi pa siya nakakahawak ng babae, maliban na lang sa kanyang ina. Noong siya ay makapagtapos sa Airline College University, paaralang puro lalaki lang ang nag-aaral at pinamana na sa kanya ang kumpanya ng pamilya nila na kadalasang ipinapamana sa kaisisang lalaki sa pamilya, ay pinagbawalan niyang magkaroon ng babaeng empleyado na nakakapasok mismo sa loob ng kumpanya. Maliban na lamang sa mga flight attendants na parating nasa airlines lang naman at ni minsan ay hindi pa nakakapasok sa konektadong building kung saan ay parating hineheld ang mga meeting sa pagpaplano ng pagpapalago sa kumpanya at puro lalaki lamang ang pinapayagang sumali sa meeting na iyon. Lahat ng mga empleyado ay iniisip na nasisiraan lang ng bait ang lalaki. Sino ba kasing matino ang iiwas sa mga babae? Lalo pat mala Adonis ang taglay nitong kagwapuhan. Tiyak na pag-aagaw-agawan nito. Lahat ng babaeng nakakakilala rito ay binalak na akitin ng lalaki. Pero sa huli ay nakakadiring tingin lamang ang nakukuha nila. Bibihira lamang ang mga taong nakakakita sa binata, lalo pat hindi ito gaanong nakikipagkita sa kung sino-sino lang at hindi rin ito mahilig magpalitrato. Kaya naman sobrang hirap hanapan ng litrato sa internet ang binata. Pero lahat ng masasamang pagtingin niya sa mga babae ay bigla na lamang nagbago nang dahil lamang sa isang babaeng muntikan na niyang masagasaan na halos ikinahimatay niya nang mahawakan siya nito. Gulat man ay hindi niya maiwasang matulala dahil sa taglay nitong kagandahan.
Pagod at nagmamadali na naglalakad si Riz papalabas ng airline na kanyang pinagtatrabahuan bilang isang flight attendant. Nakanguso at tila ba'y problemado ang dalaga dahil sa text message na kanyang natanggap mula sa mga magulang nito. Tinext kasi siya ng kanyang ina na nasa ospital raw ang kanyang ama dahil sa nahihirapan raw ito sa paghinga. Bagamat maayos na ito, ay hindi pa rin maiwasan ng dalagang mag-alala. Gusto niyang malaman kung bakit nahihirapan sa paghinga ang kanyang ama dahil alam niyang hindi naman nagkakaganoon iyon kapag walang mabigat na iniisip. Dahil sa malalim na pag-iisip, ay hindi namalayan ni Riz na lumampas na pala siya ng daan at dumiretso sa daanan ng mga sasakyan. Namalayan na lamang niya ang kanyang pagsigaw at malakas na pagkatumba. May sasakyan kasing mabilis na pinapaandar ang muntikan ng bumawi ng kanyang buhay. Buti na lamang ay mabilis nitong napahinto ang sasakyang minamaneho. Mabilis siyang tumayo at agad na malakas na hinampas ang unahan ng napakagarang sasakyan na nakahinto ngayon sa kanyang harapan. Kung sino man ang nagmamay-ari ng sasakyang ito, ay nasisigurado ni Riz na napakayaman niyon. "Bumaba ka riyan! Alam mo bang muntikan mo na akong mapatay?" Malakas na sigaw ng dalaga. Ngunit hindi pa rin bumababa ang nasa loob ng sasakyan na mas ikinagalit pa ng dalaga. "Walanghiya! Kakasuhan talaga kita kapag hindi mo ako hinarap." Pagkasabi na pagkasabi niyon ni Riz, ay hindi na nakapagtimpi pa ang nasa loob ng sasakyan at bumaba na ito ng sasakyan nito. Halos umurong ang lahat ng lakas ng loob ni Riz nang makita ang isang napakagwapong lalaki na nagtataglay ng maladonis na kagwapuhan. Hindi akalain ng dalaga na may nabubuhay palang ganitong klaseng perpektong nilalang sa mundo. Pero agad na naglaho ang paghangang nararamdaman ni Riz nang marinig ang itinugon nito sa kanya. "Just get out of my way, miss. You're just wasting my time. If you want my money, here." Inilabas nito ang isang papel at nagsulat doon bago nito pabatong ibinigay kay Riz na hindi naman tinanggap ng dalaga. "That is my secretary's number. Call him if you want money. Besides, kasalanan mo rin naman. Tanga-tanga ka kasi. Woman being woman." Halos nawalan ng balanse ang dalaga dahil sa kabastusang ipinakita sa kanya ng binatang kaharap niya na akala niya ay mabait ito pero may tinatago palang kabastusan sa likod ng malaanghel nitong itsura.
Dahil sa gigil ay hindi napigilan ng dalagang pigilan ang binata sa pagpasok sa loob ng sasakyan nito. At malakas na sapakin ng binata ngayon ay nakatangang nakahawak sa pisngi nito. "Why did you do that?" Gulat na tanong ng binatang si Khalil. Malakas ang loob ng dalaga dahil hindi nito alam na ang binatang kanyang sinapak ay ang nagmamay-ari pala ng airlines na kanyang pinagtatrabahuan. Ang alam lang kasi ng dalaga tungkol sa CEO ng airlines ay masungit at iwas sa babae. Pero kahit kailan ay hindi pa nito nakikita ang mukha ng binata. Alam ko na may kasalanan rin ako, pero mali na kausapin mo ako ng ganyan at ipapaalala ko lang ho, hindi ho ako mukhang pera. Kaya pulutin mo yung basurang papel na ibinato mo sa akin bago pa kita isumbong sa CEO ng airlines na ito. Singhal pa ng dalaga. Medyo na-curious ang binata dahil sa pagsali nito sa kanyang posisyon. Napatingin ang binata sa dalaga mula ulo hanggang sa paa. Hindi nito maintindihan kung bakit nakaramdam siya ng saya nang makita ang dalagang nakasuot ng uniforme ng flight attendant. Kung ganun, isang flight attendant ang babaeng ito sa airlines ko, saad ng binata sa kanyang isipan. Kilala mo ang CEO ng airlines na ito? Tanong ng binata sa dalaga ngayon ay taas noong nakangisi sa kanya. Ha? Oo naman, dahil ang CEO ng airlines na ito ay nobyo ko. Gustong pektusan ng dalaga ang kanyang sarili dahil sa kasinungalingang kanyang inilabas. Gusto niya sanang bawiin, pero huli na, nasabi na niya iyon sa binata. Ipinagdasal na lamang ng dalaga na sana ay hindi ito magkakilala dahil kung magkakilala man sila ng CEO ng pinagtatrabahuan niya, ay paniguradong wala na siyang mukhang maihaharap pa rito. Pero gusto niyang matakot ang binata kapag sinabi nito na nobya siya ng isang napakayamang CEO. Ngunit pakiramdam niya ay talo siya dahil sa kakaibang ngiting ipinakita ng binata sa kanya. Napaatras siya ng kaunti nang marahang inilipat ng binata ang mukha nito sa mukha niya. Matapang ka ha? Tignan natin kung hanggang saan naabot yung katapangan mo kapag nakilala mo na kung sino ako. Pero sa ngayon, pagbibigyan pa kita. See you around, miss. Tinignan nito ang pangalan sa uniforme ng dalaga bago nagpatuloy sa pagsasalita. Miss Riz Santiago. Nanginginig ang binting tinanaw ni Riz ang papalayong kotse ng binata. Hindi dahil sa takot, kung hindi dahil sa nanggigigil siya rito. Dahil sa pag-uugaling iyon ng binata. Napakagwapo nga pero yung ugali naman ay mas mapait pa sa kapeng walang asukal, sambit ni Riz sa kanyang sarili.
3 araw na ang nakakalipas simula noong makabangga niya ang binatang mas mapait pa sa kape ang ugali. Pero hanggang sa ngayon ay hindi pa rin maiwasan ni Riz ang isipin ang napakagwapo nitong mukha. Kakagaling lang niya sa isang flight papunta sa Dubai, pabalik rito sa Pilipinas. Habang pababa ng eroplano, ay nakasabay niya ang isang flight attendant na naging malapit na rin sa kanya. Pinag-usapan nila ang CEO ng airlines na napaka-misteryoso sa kanila. Bago pa lang kasi sila sa airlines na iyon, kaya naman ay naku-curious sila sa totoo nitong mukha at katauhan. Isang pilot ang CEO ng airlines na ito, pero dahil nga nag-iisa siyang anak na lalaki sa pamilya at ang nakatadhanang magmana ng airlines na ito, ay mas pinili na lamang niyang manatili sa loob ng kumpanya kaysa magpatakbo ng eroplano. Yun lang ang alam ko. Naikismis lang kasi sa akin yon ng nobyo kong piloto eh, sabi ng kaibigan ni Riz sa kanya. Noong makababa, ay nagulat na lamang si Riz nang may biglang lalaking sumulpot sa kanyang harapan. Mukha naman itong mabait dahil sa napakalawak ng ngiting ibinibigay nito sa kanya. Ikaw ba si Miss Riz Santiago? Ako nga pala si Joseph. I am the secretary of Mr. Buenaventura, the CEO of this airline. If you don't mind, Miss Santiago, sumama po kayo sa akin. Ipinag-uutos po kasi ni Sir Buenaventura na papuntahin ko po kayo sa office niya. Nasyak naman ang dalaga dahil sa sinabi ng sekretary kuno ng CEO nila. At kahit ang mga katrabaho niya ay nagulat rin. Kilala ng mga ito, lalo na ng mga dating nagtatrabaho na rito, na ayaw na ayaw ng CEO na magpapasok ng kahit isang babae sa office nito. Pero ngayon ay ang boss pa nila mismo ang nagpatawag kay Riz na pumunta sa office nito. Dapat ay makaramdam si Riz ng pagkagulat bago ang kaba. Pero sa sitwasyon ni Riz ay kinakabahan siya. Kinakabahan ang dalaga dahil doon sa nangyari 3 araw na ang nakakalipas. Hindi maiwasang mag-overthink ni Riz na baka magkakilala nga ang CEO at ang binatang nakaengkwentro niya. At ang pinaka-worst pa nga ay baka magkaibigan pa ang mga ito. Nako, kung magkakilala sila, malamang ay sinumbong na ako ng hambog na yun sa CEO. At baka nalaman na noon na nagpapanggap ako na nobya niya. Iisipin kaya ng CEO na mukha akong pera? O baka mamaya isisantihin na lang ako nito sa trabaho? Sabi na lamang ni Riz sa kanyang sarili habang ito ay kinakabahan. Kaya naman halos hindi niya magawang pihitin pabukas ang doorknob ng office kung saan prenteng nakaupo ang CEO. Siguradong magagalit ito, lalo pat ayaw na ayaw pa naman itong napapalapit sa mga babae.
Sa loob ng kwarto ay prente lamang na nakaupo ang CEO sa visitor's chair. Nakaharap ito sa kaibigang kakauwi lang galing sa London, na ngayon ay pumalit na sa pwesto niya. "You know, I'm so busy, Khalil," sabi ng kaibigan nito sa kanya. "Yes, I know. I just need you to pretend to be the CEO. Sana naman ay pagbigyan mo ko," pakiusap ni Khalil. "And why is that?" Taas kilay na tanong ng kaibigan sa kanya. "I just met a girl and she's a flight attendant. She said that her boyfriend is the CEO of this airline, which is me. And I find it so funny. She doesn't know me anymore. At hindi niya alam na ang sinasabi niyang nobyo niya ay nasa harapan lang pala niya. How silly. I wanna know her better. So please, pumayag ka na sa plano ko. Papunta na siya ngayon," pakiusap ni Khalil. Napangisi naman ang kaibigan sa binata. Hindi nito akalaing makikiusap ito sa kanya para lang sa babae. Kilala niya ang kanyang kaibigan at hindi ito ganoong klaseng lalaki. Woman is his biggest enemy in this world. Kaya naman nagtataka siya. Pero at the same time, ay masaya ang kaibigan ni Khalil. "Papayag ako pero dapat ay bilhin mo yung isang rest house ko sa Palawan. Yung nasa baybayin," pakikipagkasundo nito. Nagpaikot naman ang mata si Khalil. "Ano namang mapapala ko doon?" Tanong ni Khalil sa kaibigan. "Hindi ko alam, pre. Pero siguro kapag napasagot mo yon, pwede mo siyang ibahay doon," natatawang biro nito. Masamang tingin naman ang ipinukol ng binata sa kaibigan. "Wala akong balak na ligawan siya, buddy. I just want to know her better, okay?" Paliwanag naman ni Khalil. "Whatever, malala ka na talaga, pre." Ilang minuto lang ang nakalipas ay biglang bumukas ang pintuan at bumungad sa kanila ang mala-model type na babae. Nakasuot ito ng pang-flight attendant na uniforme at napakaganda ng itsura nito. Mababakas sa mga mata nito ang pagkagulat nang lumapag sa binata ang kanyang paningin. Pagkatapos ay tinignan siya nito mula ulo hanggang paa. Miss Santiago, have a seat. Tumingin ako sa kaibigan kong panay ang ngiti ng nakakaloko. Alam kong tinutukso lamang ako nito dahil sa ngayon lang ako nakipagtitigan sa isang babae. "Sir, bakit niyo po ako pinapatawag?" Nauutal na tanong ng babae. Napataas naman ang isang kilay ko. Para kasing yung nakaraang 3 araw ay para itong tigring makipag-usap sa akin. Ngayon ay tinalo pa ang maamong tuta.
It's because I want you to be my friend's personal FA. Hindi naman makakaltasan ng sweldo mo, pero magseserbisyo ka na lang kapag sasakay ng private plane ng aking kaibigan. At ngayon ngang gabi, ay pupunta siya ng Paris. I hope gawin mo ang best mo para masatisfied ang kaibigan ko. Utos ng nagpapanggap na CEO, na kaibigan ni Khalil. Yes po, sir. Tumango na lamang ang kaibigan ko. Hindi ko maiwasang mapatingin sa dalaga. Nakayuko ito na parang nahihiya sa hindi malamang kadahilanan. Noong makalabas, ay napapikit na lamang si Riz ng mariin. Napakatanga mo talaga, Riz. Paano na lang kapag sinabi ng lalaking yun sa boss mo na sinabi mo sa kanyang nobyo mo siya? Sabi ko na nga ba mayaman ang binatang yun eh. Kaya siguro ay magkakilala ang dalawa. Ay nako, sabi ng dalaga sa kanyang isipan. Hindi naman na niya namalayan ang pagsunod ng binata sa kanya. Get ready for tonight, Miss Santiago. Lilipad tayo papuntang Paris. And by the way, magtatagal tayo roon ng almost 2 weeks. So maghanda ka ng maraming damit ha. Utos ni Khalil sa flight attendant. Hinarap ni Riz ang binata dahil nasa likuran lang naman niya ito. Pero muntikan na siyang matumba nang pagkaharap na pagkaharap niya ay sobrang lapit lang pala ng mukha nila. Buti na lang ay nahatak siya ng binata ngayon ay kanyang kinakapitan. Mag-iingat ka sa susunod, Miss Santiago. Hindi sa lahat ng oras ay nasa tabi mo ko para hatakin ka. Mabilis ang hiningang inalis nito ang pagkakakapit sa binata. Nahihiyang napaiwas ng tingin ng dalaga sa binata. Teka, sinabi mo ba sa boss ko na sinabi kong nobyo ko siya? Ang totoo kasi niyan ay kasinungalingan lang ang lahat ng yon. Napataas ang kilay nito na para bang wala na sa kanya ang nalamang impormasyon galing sa dalaga. I already knew it since from the moment you speak. Sinasabayan lang talaga kita. And besides, hindi ikaw ang mga tipo niyang babae. Parang inapakan naman ang ego ni Riz dahil sa sinabi nito. Parang ipinamukha sa kanyang hindi naman siya ganoon kaganda. Kaya bakit naman siya pag-aaksayaan ng oras ng kanyang boss? Wala naman siyang gusto sa kanyang boss. Pero sa kaalamang ang kaibigan mismo ng boss niya ang nagsabi, ay parang nagkaroon ng malaking damage ang nasa loob ng kanyang dibdib. Hindi na sumagot pa ang dalaga at nagpaalam na lang na maghahanda pa siya. Naging tahimik naman ang biyahe, ni hindi sila nag-uusap ng binata. Kapag may kailangan lang ito, ay doon lamang siya lumalapit at kapag ipinaghahanda niya ito ng makakain. Umabot ng halos 16 na oras bago lumapag ang eroplano sa airline ng Paris.
Pagdating sana sa Paris ni Riz, ay maghahanap siya ng hotel kung saan pwede siyang tumuloy sa loob ng 2 linggo. Pero hindi pa man siya nakakapara ng taxi, ay may kumuha na ng mga gamit niya at walang pasabing ipinasok doon ang isang maleta niya na puno ng mga gamit nito. Ang sabi ng lalaking nagpasok ng mga gamit sa loob ng sasakyan ay titira ang dalaga kasama ang binata. Hindi pa man pumapayag ay inalalayan na kaagad nito ang dalaga papasok sa sasakyan kung nasaan nakaupo ang binata. Sa loob ng 2 araw ay mas nakilala pa ni Riz si Khalil. Medyo tupakin ng binata pero nakakatuwa naman. Parating seryoso pero maalalahanin. Hindi namalayan ng dalaga na napapalapit na pala ang loob niya rito. Timplahan mo nga ako ng kape, nakabusangot nitong utos sa akin. Pero kahit ganoon, ay hindi natinag ang dalaga sa 2 araw niyang nakasama ang binata. Kahit pa nagsusungit na ito sa kanya, ay hindi ito nagagalit. Kaya naman malakas ang loob niya kasi alam niyang mabait naman ito. Personal flight attendant mo ko at hindi utusan. Umirap si Riz sa binata pagkatapos niya iyong sabihin. Tinaasan ng isang kilay ang binata. Name your price. Ngumiti ng malawak ang dalaga. Ito ang nagustuhan niya sa binata. Hindi lang pagiging flight attendant ang trabaho niya. Nagkaroon rin siya ng sideline. Isang kape 1,000 pesos. Teka, anong klaseng kape yan? Tanong ng binata sa kanya. Siyempre special to, handmade coffee by Riz. Kaya ikaw na ang bahala kung magpapatimpla ka ng kape o order ka pa sa labas. Napaisip naman si Riz kung utu-uto lang ba ang binata na magbabayad ng 1,000 pesos para sa gawa nitong kape o sinasakyan lang siya nito. Pero kahit ano paman, ang mahalaga ay kumikita siya ng pera. Habang naglilinis ang dalaga sa dining area, ay nakaramdam si Riz ng antok. Wala pa ang binata sa mansyon dahil may inaasikaso raw ito. Kaya namang napag-isipang maglinis ni Riz sa buong bahay at ang dining area ang huling parte ng mansyon, ang huling kanyang nilinisan. Umupo ito sa isa sa mga upuan at nakaupong inihiga ng dalaga ang kanyang ulo sa lamesa. Ang plano niya ay magpahinga lang ng kahit ilang minuto, pero hindi niya namalayang napaidlip na pala siya. Pagkagising niya ay laking gulat na lamang niya nang nakahiga na pala siya sa isang malawak at malambot na kama. Pero ang naalala niya ay nasa dining area siya nakatulog, kaya naman ay paanong nakarating siya rito. Bumukas ang pinto sa shower room at iniluwa niyon ang nakatopless niyang boss at tuwalya lang ang tumatakip sa pang-ibaba nito. Agad na napatakip ng mukha si Riz. Bakit wala kang damit? Lumakad naman ang binata papunta sa walk-in closet nito at walang pakialam na nagbihis kahit pa naroon siya.
Nakatulog ka kanina sa dining area, kaya dinala kita rito. Inihatid mo na lang sana ako sa kwarto ko. Tumaas naman ang gilid ng labi ng binata. Napakabigat mo kaya, baka kapag inihatid kita sa kwarto mong tinutuluyan mo, ay maisipan kong itapon ka na lang sa hagdan. Dahil sa sinabi ng binata, ay sinamaan niya ito ng tingin. Ang sama mo talaga. Binaliwala na lamang ng binata ang sinabi nito sa kanya at hinarap ang dalaga. Halika na, nagluto ako ng hapunan. Hindi alam ng dalaga na marunong palang magluto ang binata at mas lalo lamang nahulog ang loob ni Riz kay Khalil. Love moves in mysterious way. Siguro yan ang nangyari kay Riz sa mga nagdaang araw na nakasama niya ang binata. Ngayon ang araw ng balik nila sa Pilipinas at alam ni Riz sa kanyang sarili na may nagbago sa pagtingin niya sa binata. Pero ayaw aminin ng dalaga sa sarili nitong may pagtingin na nga siya sa lalaki. Ngunit pagkababa na pagkababa pa lamang ni Riz sa eroplano ay biglang nawasak ang puso niya nang makita ang binatang merong kayakap na babae. Maganda, blonde ang buhok nito, matangkad din ito, at maganda ang kurba ng katawan. Biglang humarap sa kanya ang binata at sinabihan siya nitong sumama na muna ritong kumain. Pero tumanggi ang dalaga at magalang na nagpaalam, bagay na ikinapagtaka ng binata. Umuwing biguan si Riz at mula ng araw na iyon ay hindi niya muling nakita pa ang binata hanggang sa isang gabi ay napagdesisyon na nilang magkaibigang pumunta sa pinakamalapit na bar. Doon ay hindi siya nakasali sa sayawan ng mga kaibigan niya at nanatili lamang sa isang sulok habang nilalasing ang kanyang sariling mag-isa. Naiisip pa rin niya ang binata at ayaw man niyang aminin sa kanyang sarili ay nagselos siya sa babaeng kayakap nito. Dahil sa dami ng kanyang iniisip ay hindi namalayan ni Riz na naparami na rin pala ang naiinom niya, dahilan para malasing siya. Napapikit siya at may naramdaman siyang tumabi sa kanya. Miss, lasing ka na ata. Gusto mo bang samahan na kita pauwi sa bahay niyo? Hinawakan ng kung sino ang braso niya, kaya naman agad niya itong sinampal. Huwag mo nga akong hawakan, sabi ng dalaga sa isang nanghihinang boses. Akmang hahawakan pa sana ng katabi nito ang isang braso niya nang may kung sinong humila dito at sinapak ito. Huwag na huwag mo siyang hahawakan. Naiintindihan mo ba? Yun ang huling narinig ni Riz at nawala na siya ng malay. Nagising si Riz sa isang magarang kwarto habang nakahiga sa isang malawak at malambot na kama. Buti at gising ka na. Napatingin ang dalaga sa nagsalita at laking gulat nito nang makita ang seryosong mukha ng binata.
Bakit ka nandito? Tanong ng dalaga. Eh ikaw, bakit ka pumunta sa bar ng mag-isa? Tanong naman ni Khalil. Hindi ako mag-isa. May mga kasama ako. Hindi maintindihan ni Riz kung bakit ba concerned sa kanya ang lalaking ito, samantalang may girlfriend naman ito. Bakit ka ba nangingialam? Hindi ba may girlfriend ka na? Yun na lang ang pagkaabalahan mo. Nangunot ang noo ng binata sa sinabi ng dalaga. Totoo namang may girlfriend na ito. Kung wala ay sino yung kayakap nitong naabutan ni Riz habang pababa siya ng eroplano. Wala akong girlfriend. Manloloko ka talaga. Itatanggi mo pa. Kung wala ay sino ba yung kayakap mo? Hindi alam ni Riz kung saan siya humuhugot ng lakas ng loob. Gusto lang niyang mailabas ang nasa loob niya. Tumalikod na lang si Riz sa binata at naglakad papunta sa pintuan nang biglang magsalita si Khalil. Nagsiselos ka ba? Agad na napahinto si Riz. Siyempre hindi. Bakit? Sino ka ba? Pagtanggi ng dalaga sa binata. Pero mas ikinagulat ng dalaga ang sunod na sinabi ng binata at ikinabilis ng tibok ng puso niya. Pwes ako oo. Nagsiselos ako nang makita ang lalaking yon na hinahawakan ka. What did you say? Mabilis na tanong ng dalaga. Riz Santiago, gusto kita. Biglang bumilis ang tibok ng puso ni Riz nang marinig ang mga katagang iyon mula kay Khalil. Since the day the first I met you, para mapalapit sa iyo ay humingi ako ng tulong sa aking kaibigan na magpanggap bilang CEO to know you better. I'm sorry if I lied. Ako talaga ang CEO. Naalala ng dalaga ang unang eksena na nagkakilala sila at gusto na lang niyang lamunin siya ng lupa. Nang mapagtantong ang lalaking sinabihan niya na nobyo niya ang CEO, ay ang mismong CEO pala ng airlines na kanyang pinagtatrabahuan. Pero kung gusto mo ako, paano yung girlfriend mo? Huwag mo nga akong bolahin. Hindi ko siya girlfriend. Pinsan ko siya. Masama na kung masama pero sobrang saya ni Riz nang malamang magpinsan lang pala ang binata at ang babaeng kayakap nito. Hinawakan ni Khalil ang kamay ng dalaga. I like you, Riz. No, I love you. I hate woman. At sila ang number one enemy ko. But now, I end up liking you. Riz Santiago, pwede ba kitang ligawan? Seryosong tanong ng binata kay Riz. Napasinghap si Riz at hindi alam ang sasabihin. Mas nanaig ang damdaming kanyang nararamdaman.
Biglang napaluha si Riz. Hindi alam ang sasabihin. Tila naputulan siya ng dila. At ang gusto na lamang niya sa mga sandaling iyon ay ang namnamin ng bawat sandaling kasama ang binata. Pero sa huli ay ibinigay ni Riz ang sagot na gusto niya rin si Khalil. Inaamin ko na gusto na rin kita at oo ang sagot ko. Umiiyak na tugon ng dalaga at niyakap ang binata. Hindi sukatan ang tagal ng pagkakakilala ng dalawang taong nag-iibigan para masabing totoo ang nararamdaman nila sa isa't isa. Dumarating talaga ang tamang tao sa buhay natin. Hindi para baguhin tayo, kung hindi, ay para tanggapin tayo sa kung sino man tayo. At magmula noon, ay niligawan na siya ng binata hanggang sa sinagot na niya ito para maging nobyo. Mabilis man ang mga pangyayari, pero masaya silang pareho na makasama ang isa't isa.